<sighs> I've already made my decision, Iñigo. Huwag mo akong kulitin, ha?
Kailangan kitang kulitin dahil hindi reasonable yung desisyon niyo. Hindi sapat yung ginawa ni Mariposa para i-fire niyo siya.
Bakit mo ba pinagtatanggol yung babaeng yan? Eh, katulong lang naman siya dito, ah.
Hindi mo ba narinig yung sinabi ko kanina? Hindi lang natin siya katulong. She's my tutor. At bukod doon, kaklase ko siya.
O so, porket classmate mo siya, kailangan maging lenient ako sa kanya?
All I'm saying is you should give her a second chance.
But I don't give people second chances.
Alam ko. Ako yung unang casualty ng desisyon mong yan eh. Say all you want. Basta hindi ako papayag na tanggalin niyo si Mariposa. Mariposa! Ako bahala dito. Alis ka na? Hindi pa tapos yung tutorial session natin ah.
Iñigo, kung okay lang sa'yo, sa school na lang kita tuturuan. Kasi kung dito baka mas lalo ang pag-initan ng nanay mo eh.
Nagkausap na kami ni Mommy. She's not firing you.
Talaga? <laughs> Thank you! Thank you.